Ayan po mga lods, mga idol, bagong gupit po tayo. Ayan o, bagong gupit tayo. Nagpagupit ako mga lods idol kasi mainit sobra ang panahon ngayon. Kaya ayan po. Ito po ang aking pagkain. Ayan po ang pagkain ko po ngayon hapon mga lods idol. Ayan po yung aking mga gamit po. Ayan o. Ayan. Ayan po mga lods. Tara. At kakain na po tayo ngayon hapon po mga lods idol. Pasensya na po kayo sa aking video po. Ang aking pagkain ay yan lang po ang ating maano ngayon. Dahil medyo mainit masyado ngayon po. Mahirap magbiyahe at lumabas po. Kaya mamayang hapon na po tayong babiyahe po sa ating trabaho, sa araw-araw. Mga lods, mga idol. I love you to all, mga lods, mga idol. Bye-bye po sa inyo lahat po. Ingat-ingat po kayo po. Lahat po dito sa ating sa Pinas po. Nagtatrabaho po, nag-work. Sa lahat po ng bagay. At lalo po doon po sa ibang bansa po, sa O F W natin mga kababayan po. Ingat din po kayo mga lods idol. At sana po huwag niyo pabayaan ang mahal niyo sa buhay at ang inyong bagong pagmamahal sa minamahal niyo sa puso po. Sana po ingatan niyo at huwag po kayo magpapadala po sa tukso ng mga kasakupan po ng demonyo, mga lods idol. Mahal, kala magmamahal kayo ng bawat isa sa inyo po, mga lods idol. Maraming salamat po sa inyo, mga lods idol. I love you to all, lalo po sa Pinas po. Magmahal kayo ng totoo at ingatan niyo ang mahal niyo sa buhay at mahal niyo sa bago ngayon. Sana po at huwag kayo magpadala sa mga tukso, mga lods idol. At I love you to all. Maraming salamat po. Bye-bye.